Annyeong chinggudul! Marami nga nagtatanong kung paano mag-apply dito sa South Korea. Sa dami na nag-P M sa akin, dito na lang po natin sasagutin lahat. Wala pong agency na pwede natin lapitan o applyan papunta dito sa South Korea. Ito po ay government to government system. Tanging P O E A lang ang allowed na magpadala ng mga manpowers papunta dito sa South Korea. Disclaimer, hindi po kasama ang mga seasonal farmers. Ano daw ba yung mga requirements? Ikaw dapat ay eighteen to thirty-eight years old, no criminal record, hindi nag-overstay dito sa bansang South Korea. Lahat po pwede mag-apply, babae, lalaki, tomboy, bakla o anumang gender preference natin. Hindi po kailangan gumraduate ng degree courses, elementary, high school, non-graduate, lahat po pwede mag-apply. May malaking tattoo, kita na tattoo, walang tattoo, pwede po mag-apply. Ang bawal lang po, colorblind at may sakit na nakakahawa. Kailangan po ng passport, at least one year validity, e-registration, at ang pinaka-importante, dapat po tayo ay mag-aral ng Korean language. Dahil kada taon po nagkakaroon ng K L T o Korean Language Test at kailangan po natin ipasa ito. Doon po magsisimula ang lahat.